Windy na naman. Napakalakas ng hangin. Ayan. Dito sa aming lugar. Ayan. Kami ay pupunta ngayon sa Chineham. Titingin-tingin ng mura. Ayan. Bili ng makakain. Yan. Dito kami sa bus station ng Popley. Iintay ng bus. Yan. Dito sa amin ngayon ay ganito, autumn. Naggigintuan ang mga dahon. Fall. Taglagas sa Tagalog.
Yeah, lamig.
Grabeng lamig.
Hangin.
Winter time na naman.
Ah.
Siya!
Kakarating lang namin galing sa shop sa taas, sa pinakamalaking shopping mall ng Tesco's. Ayan ang aming napamili. Pagkain para sa 2 linggo. Ayan. Gulay, pangulam, kung ano-ano. Yan. Dito na kami ngayon sa bahay, sa kitchen. Ayan, gabi na. Magluluto pa. In advance, dinilayed na nila uli ang oras, binalik na sa dati. Yung alas 5 ng hapon, naging alas 4 na uli. Kaya ang oras ngayon ay mag-aalas 6 pa lang. Ayan na, bagong lipat na mga gamit. Madaling araw ng Huwebes, October 30. Nag-almusal na ako kasi may bubuhatin pa ako. May aayusin pa ako sa kwarto bago ako pumunta ng London. Doon mag All Saints Day, mag Halloween kila Richmond. Madaling araw ng Huwebes, nalalapit na ang Halloween. October 30 na ngayon. Yan, dito sa loob ng kwarto namin.
Before, bago, ito ang itsura ng sahig. Yan. Ng kwartong ito. Ganito siya. Ganito siya. Ganito ang kulay niya. At ganito ang pagkakahoy niya. Laminated din ito, kaya lang matagal na siya. Siguro nung kauna-unahan pa ng tumira dito. Pinaganto nila. Pagkatapos, pinlano namin ni Mrs. Nene na gawin ganito. <clears throat> Yan. Kaya siya may ganyan, eh hindi mo maisasara ang pinto gawa ng karpet makapal. Maganda ang pagkakarpet makapal. Kaya hanggang dito lang. Pagpasok mo, ayan. Hanggang dyan. Kapag nilagyan mo ng karpet yan, hindi maibubukas ang pinto at hindi rin maisasara. Kaya hanggang doon ang hangganan. Ayan, ayan. Ayan. Inayos namin itong kwartong ito at aayusin pa. Ayan. Maliit na kwarto. Baby room. Prayer room. Yan. Dati, ganito siya. Yan. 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 Dapat maayos. Ayusin ko ngayon. Madaling araw, 4 o'clock ng October 31st bago mag-Halloween. Yan. Bago yan dito. Yan. Yan. Itong itsura niya. Nung nirenovate namin, nung ginawa namin ito. Yan. Yan. Cabinet siya pero iba. Lalagyan ng mga gamit, libro. Study room ito. Study room, prayer room, lahat na, tulugan. Ayan. Ito ay aalisin ko dito. Ililipat ko dito sa kabilang side. Yan. Yan ang oras. Binago na yan. So, ang oras pa lamang ay alas 6, 6:40 pa lang ang oras. 5:40. 5:40 pa lang yan. Yan, oras na yan. Yan. 5:40 ng umaga pa lang kasi binalik ko sa dating oras. Isang oras. Yan. Ito, ililipat ko dito sa kabilang side. Kasi pagka ito hinigan, delikado. Baka makatama sa mukha. Yan, baka bumagsak pa sa mukha. Kaya lilipat ko na dito. Yan, yan. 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 Yan.
Ayan, nilip. Malamig po, malamig. Ayan. Ayan. Dito kami sa kitchen ngayon. Ayan. Nagluluto. Ayan. Yan ang aming halaman dito sa kitchen. Sili. At saka lizard plant. Ayan.
Pwede na kaya ito?
Ayan. Ayan. Sweet chili.
Sweet chili.
Ayan. Humalo na dyan sa money plant.
Ng kaunti.
Ayan.
Ayan. Lasa ko. Wow! Sweet chili. Garlic, garlic.
Iyo, wala naman ano
Yan po.
Bawal manghuli ng lapu-lapu, lalo na kapag breeding season, nang sa gayon mabigyan ng pagkakataon mangitlog ang ganitong klase ng isda, which is napakalaking tulong naman po mga bay para mas may pagkakataon pa dumami ang mga lapu-lapu.
Napaaga ang aming selebrasyon ng Halloween.
Kaya kapag panahon po ng ban, ang kitang dilubid po ang isa sa paraan o ginagamit namin dahil sa paraang ito mas nakakarami
Dahil bukas ako'y pa-London. Ayan ang aming... Dito ay October 30. So bukas pa ang aming Halloween dito.
huli ng iba't ibang klase mga malalaking isda mga bay.
October 31st, 31.
Pero itong kitang dilubid po ay isa lamang sa apat na klase ng kitang na ginagamit namin dito sa isla.
Magandang araw dahil Friday. Tumapat ng Friday. Ayan. Ngayon ay mag-aatang na kami kung sa Ilocos, atang para sa mga
At yung tatlo pang ibang klase ng kitang ay ipapakita rin po namin yun mga bay sa mga susunod po natin na video.
mahal na yumaong kaluluwa. Basbasan mo po, mahal na Panginoon. Ayan po, sisimulan na namin. At ako bukas ay may mission to London. Ayan po ang aking mga misyong nagawa. Ayan.
Mga bay, kape tayo mga bay.
Ang aming soundproof
Kape mga bay, mga sir, mga ma'am.
Good morning mga bay. Dito pala kami ngayon sa laot mga bay.
picture picture. Yan.
Plano sana namin kahapon mga bay, kagabi, ay magsubid-subid ng kaiging mga bay.
Bagong kwadro. Yan.
Tapos may message sila Boys at saka si Dino mga bay, mga mana rin sila.
Another house tour again.
Tapos nag ano kami, change ano kasi nabalitaan namin yung bus marami daw huli.
Sun, sunshine, relax, wave, seashell, beach, sand castle, the good life, paradise.
Kaya yun, kuha na kami ng pamain mga bay. Para area kami ng kitang dilubid mga bay, adventure.
Ayan.
Kalma naman mga bay. Para bago pasok ang amihan, may kitang tayo.
Opo.
Yan.
Sakto, sakto, sakto.
Kape tayo mga bay.
Tulong tayo.
Subok lang kita.
Alas 3 bidya. Or alas 3:45 mga bay. Umalis kami dun sa ano, sa Hibas mga bay. Tapos yun pala.
Ngayon mga bay ay alas 5:12 na mga bay.
Nagila na rin pala sila ba? Ang lambat mga bay.
Yan ang bagong lagay na St.
Yung pala nag-almusal mga bay. Kuha kami ng pamain.
Paul
Ito na pala yung mga pamain mga bay para gamitin natin ngayong araw mga bay.
2012 pa. Nung unang punta namin sa London Cathedral.
Gagain mga bay. Oh. Oh, bread. Santri.
Yan.
Tsaka isang maliit.
Nalagay dito sa salas.
Ilang kilo na yun mga bay, magluto tayo ng umagahan mga bay.
Yan. Bless O Lord. Yan ang mga soundproof dito.
Habang sila ay busy rin nagpain ng ating kitang. Yun. Ayan, si Buddy nag-aayos din. Ayan, simula na rin sila mga bay ng pamain. At tayo ay magluluto tayo ng ulam mga bay. Yan, nasalang natin mga bay ang ano, paksiw.
Magsisilbing soundproof.
Oh, paksiw na galunggong mga bay, yan.